Hello guys, magandang gabi. Ayan, magandang gabi sa lahat. And nandito tayo ngayon sa ano, sa Macau. Sa Macau siyempre. <laughs> Sa Macau siyempre. Ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau na patuloy na lumalaban. And guys, huwag kayong susuko. And sabi nga nila sa kanta, eh, so, ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Dapat positive lang. Positive lang, kaya yan. And uh, wag wag ka mag-isip na wala nangyayari araw-araw. Uh, importante is uh, ginagawa mo yung the best mo, ibigay mo yung best mo, and uh, araw-araw ka, wag ka talagang hihinto. Kasi pag huminto ka, wala, hinto rin yung ano mo, future mo. Diba? Huwag kang susuko. Kaya mo yan. Huwag kang makikinig sa ano, sa negative na tao, mga negative na ganito, ganito, hindi na daw pwede, bawal daw. Huwag kang makikinig dyan. <laughs> Nako. Inaano lang yung ano mo dyan eh, yung self-confident mo, pinapa, pinapaano lang eh, pinapababa. Nandun na eh, full charge na eh. Diba? Ayan, shoutout sa inyo guys. Ayan, shoutout sa mga pupunta ng Macau. And uh, ganun lang. Huwag niyo, huwag kayo mag-send ng visa araw-araw. Sabi nila nga, ang dami nagko-comment, ang dami nag-chat, ang hirap na raw ngayon. Diba? Ang hirap na. Mahirap talaga. Diba? Kahit naman sa Pilipinas ka mag-apply eh. Mahirap naman talaga eh. Kahit doon sa Pilipinas, diba? Doon tayo sa Pilipinas, mahirap na doon. Mahirap mag-apply. Tapos, ano eh, tapos, hindi ka rin mag-apply doon. Ganon din mangyari. Walang mangyari sa'yo doon. Parang dito rin yan. Kung wala kang ginagawa, ganon din yan. Negative talaga mangyayari. Kaya, sa bagay, lesson learned. Hindi ka naman matututo kung hanggat uh, hindi ka na-failed. Failed is not a reason para tumigil ka. Failed is uh, ano, is a reason para matuto ka. Diba? Hindi porkit na failed ka, uh, ayaw ka na. Pag na-failed ka man, doon ka matututo, ah, ganito pala diskarte, di ba? Ganun yun. Kaya ikaw, ma-failed ka man ngayon, huwag kang susuko dahil uh, ang buhay ay weather-weather lang, di ba? <laughs> Ngayon, di ka makahanap, maybe sa susunod, pagbalik mo, makahanap ka na. Basta yung naumpisan mo is tuloy-tuloy mo lang. Wag, wag mong ano eh, wag kang mag-uumpisa na hindi mo tatapusin. Pangit yun, parang bahay, nag-umpisa ka lang, hindi mo tinapos, wala na. And Thank you so much guys sa support. Gusto ko lang kayong uh, bigyan ng mga advice. Uh, itong vlog na to is para sa mga nandito sa Macau pupunta. And para ma-aware and para alam nyo yung diskarte. Kasi guys dito wala talaga mga diskarte na yung mga ano. Masyado silang ano na ngayon eh. Uh, nabibilog na ng mga mga ano, mga negative na people, na mga tao, people, sige, people na lang din. Diba? Meron lang bumulong, yun yung paniniwalaan nila. Ayan na, uh, tigil yung mga ganun, ganun na ano, mindset. Kasi dyan kayo masisira. Diba? Uh, paniwalaan nyo ako kasi based on sa experience ko. Kasi kung doon lang kayo makikinig sa mga negative na tao sa paligid nyo, ah, uh, wala, masisira yung diskarte nyo, yung pagiging positive nyo masisira talaga. Ganun. Ay, masisira talaga yung diskarte natin. Dapat talaga uh, continuous lang tayo. Ganun. Sabi nila, ayan guys, yung mga diskarte dito sa may mga bayad, kasi may mga bayad dito sa ibang agency. Tanungin nyo muna kung may kuta o wala. Yun yung diskarte talaga. Kung may kuta o wala, pag sinabing di sinabi kung may kuta sila, wala yan, walang kuta yan. Hanggat di sinasabi, walang kuta yan. Ganun yun. Yun ang gawin nyo. Pag walang sinabi, huwag kayo magbigay doon. Tapos yung, yung ano, yung, mag-ano kayo, mag-email din kayo guys, mag-email. Email, email, tapos walk-in, Dropbox yun. Araw-araw, araw-araw. Tapos maghanap kayo. Huwag kayong titigil. Huwag kayong magsayang ng araw. Kahit Sabado, umalis kayo. Linggo, mayroon mga agency dito na open. Wala pa naman kayong trabaho, wala pa naman kayong ginagawa. Doon muna kayo mag-focus. Yung mga barkada-barkada, saka na yun. Yung inom-inom, saka na yun. Kasi pwede mag-inom mga saglit lang. Para, kasi bukas, kasi pag nalasing ka, ma-over ano ka, wala na, tanghali ka na magigising. Yan guys, yung mga bigay-bigay is pwede yan sa umaga. Yan maganda umaga talaga magbigay. Dropbox hapon. Yung diskarte dito sa Macau. Paggabi naman mag-online ka, damihan mo sin, pwede ka rin mag-online sa mga hotel. May mga upload ako dito guys sa YouTube. Tingnan yung playlist ko sa mga online. May mga online dito guys na mga in-upload ko. Check mo yung dito playlist ko na online application sa Macau. Apply ka dyan, mga direct yan. Tapos, wag ka kasi, mostly kasi dito, ano, uh, tamad. Wag na kayong mag-ano, wag na kayong, wag nyo na pagtanggol sarili nyo kasi ganun talaga kayo. Uh, mag, dyan lang paggabi, scroll scroll sa TikTok, imbis na mag-online. Tapos, laro M L, kung maglalaro man ng M L, nako.
Huwag kayo, huwag kayo umaga talaga, alis kayo araw-araw. Tapos kung may mga, for example, sa, may ano kayo, experience sa flower shop, ayan, ilagay nyo dyan. Assistant flower shop sa Pilipinas, ayan, pwede kayo mag-apply sa flower shop. May mga, sa mga decoration kayo, yan, pwede kayo dyan. Sa mga, sa lalaki, logistic, ayan, delivery helper, mag-apply kayo sa mga logistic. Pag may makita kayong agency, company na logistic company, pasahan nyo yan, pwede yan. Yun yung ano ko sabi, mag, ayan, gardener, gardener, magdamihan yung experience dyan guys. Resta, sa mga resto, pwede kayo maglagay ng experience sa dishwasher, kitchen helper, yan, pwede kayo sa ano, sa resto, sa mga tindahan na maliliit na makainan yan, pagpasa kayo dyan. Ang daming option dito guys, ang dami. Huwag kayo dyan sa mga agency lagi mag-focus. And uh, ang dami nag-ano dyan, sa mga agent-agent na yan. Pag may mga agency na malaking placement, huwag kayo dyan. Ang daming pwede hanap, ang daming agency dito. Guys, ang dami. Ang dami niyong option dito sa Macau. Hindi lang kayo, hindi lang, hindi nyo lang ini-explore yung utak nyo. Kasi andyan lang kayo sa mga agency na focus, tapos nakapokus kayo dyan sa Bahay Kubo. Sa Bahay Kubo na yan dyan na ano na, ang dami na scam dyan guys. Kaya lagi ko kayong inaano, inire-remind kasi ayaw kong mangyari sa inyo yung nangyari sa iba. Ang dami na scam dito. Nabalita na sa T V. Yan. Ayaw ko na, lalo lang po ang papunta dito sa mga na-scam. Naku, kawawa. Kawawa kayo. Ayaw kong mangyari sa inyo yun, yung mga papunta ng Macau o yung mga hindi pa na-scam dito sa Macau. Ayaw kong mangyari sa inyo yung ganun. Kaya maging alerto kayo pag may money involved agad na may mga nakausap kayo na ipapasok kayo dun sa trabaho. Wag, wag kayo dyan. Kawawa lang kayo. Ayaw ko, ayaw ko mangyari sa inyo ganun. Diba? Ako, wala, di naman nangyari sa akin kasi wala naman ako, di naman ako i-scam eh. Diba? Ang dami, ang dami nanonood lagi sa mga vlog ko pero na-scam pa rin. Kaya kawawa. Yung guys, mag-ingat kayo dito. Araw-araw kayo mag-apply. Ganun gawin nyo. Ha? Kaya nyo yan and magdasal lagi. Sipag, tiyaga at dasal lang lagi dito sa Macau. Yun. Yun ang gawin nyo. Araw-arawin nyo. Huwag kayong priority nyo muna pag-apply. Huwag muna kayong barkada-barkada dito. Yun, apply muna, apply. Online kayo. Daming online applica- na pwede applyan. Andito sa YouTube ko, tingnan yung playlist ko. Yung gawin nyo. Huwag, huwag kayo mag-isip na mahirap. Madali lang. Pag masipag ka, i-ano mo yung utak mo, i- i-sit up mo. I, i-ano mo, i, kumbaga, i-sit mo sa ano, ilagay mo sa ano, det- determinado, hardworking. Ganon dapat. Hindi yung isi-sit mo doon yung utak mo sa ano eh.
Sa ano, Lisi. <laughs> Nako. Gado. Wag, wag, wag ganun. Sipagan mo, wag ka makinig sa mga nasa paligid mo, wag ka makinig sa mga negative na tao. Basta focus ka lang sa goal mo, makahanap ng trabaho, makakahanap ka. Ganun, wag ka na mag, wag ganun ng ibang tao na tutulong sa'yo. Sarili mo lang yung makakatulong sa'yo, wala nang iba. Kung ikaw lang sarili mo yung maghagilap dito ng trabaho, makakamura ka, ang liit ng babayaran mo. Sundin mo yung mga diskarte na sinasabi ko. Huwag ka doon sa may mga bayad lagi, maubos pera mo. Magtanong ka muna kung anong quota, tapos tingnan mo yung C V mo kung anong mayroon dyan. Kung wala naman, huwag ka magbigay. Yung ayaw, huwag kang magbigay ng bigay lang doon, maubos yung pera mo. Yung iba kasi dito, bigay lang ng bigay sa mga agency, wala palang quota, di nila alam kasi di nagtatanong. Kawawa ka, maubusan ka ng pera. Kasi sila yan, tanggap lang ng tanggap yan kasi may pera kang inaabot. Kaya guys, maging ano kayo dito, maging matalino, maging matalas yung utak nyo. Kasi pag mahina kayo dito, nako, kawawa kayo dito. Puro Pilipino dito. Huwag kayong magtitiwala sa mga kapwa Pilipino dito sa Macau. Yan, yan. Isa, isa yan sa mga makakaano sa'yo, makaka sira sa'yo dito. Huwag kang magtitiwala, lalo na magbibigay ng trabaho, nako. Tapos hihingi agad, nako, wag, wag. Wag kayo. Ingatan, ingatan yung pera nyo dito. Magtipid kayo, maghanap kayo ng part-time para may income kayo. Kahit sabihin natin na may gumagastos kayo sa araw, at least mayroon pa rin pumapasok sa inyo kahit pa paano. May mga part-time dito, maghanap kayo dyan sa Bahay Kubo. Search nyo, Bahay Kubo, Macau, part-time yan, lalabas yun. May mga nakapost doon ng part-time na pwede nyo, pwede, pwede kayo doon sa gabi. Kasi wala naman bukas na agency sa gabi yan, pwede yun. Dalawang oras, tatlong oras, pwede na yun. Yun guys, yung gawin nyo. Di ba? Huwag kayong inom ng inom, isip nyo yung pera nyo. Ganun, gawin nyo. Kaya nyo yan. Positive lagi. Huwag kayong mag-iisip na, ay, ay napunta pala ako dyan kahapon, wala yan ngayon. Hindi, araw-araw dapat punta mo agency. Ganun. Yung mga format ng C V dito, walang format dito, kahit anong C V mo, basta nandun makita experience mo, yun importante. And sa requirements, passport lang, wala nang C O A. Wag, wag, wag nyo nang dalhin sa Pili-, yung Pilipinas ano standard dito sa Macau kasi ibang Macau na to. Kasi yung iba, tanong-tanong, idol, anong kaya pa mo lang C O A? Wala, walang C O A dito. Sa Pinas lang yun. Pinas, isipin mo nasa Macau ka na, wala ka na sa Pinas. Iwan mo na yung past mo, nandito ka na sa present. Yun. Ha? Makinig ka sa akin kasi sinasabi ko sa iyo yung totoo. Ha? Positive ka lagi. Sa akin ka makinig. At saka huwag mo kalimutan magdasal ha, gabi-gabi. Prayer ka, tapos pag alis mo ng umaga, magdasal ka. Lahat, magdasal ka, magdasal. Pag pupunta ka, papasok ka ng agency, Lord, sana may kuta to. Uh, ano, turo mo sa akin kung saan yung kuta. Oh, Lord, papunta ko sa ganitong agency. Uh, gabayan mo ko, Lord.
Sana ma-select ako. Ganun. Hindi yung wala, alis ka lang ng alis. Hindi, mag-pray ka. Kasi para si Lord yung mag-guide sa'yo kung saan may mga quota dito sa Macau, may mga hiring. Mag-pray, mag-pray every day, every day, every day. Huwag kang titigil. Pag Sunday, magsimba ka. Ganun. Magsimba ka, magsimba ka. Wala ka pa naman trabaho. Magsimba ka na magsimba para mabigyan ka ng biyaya ni Lord. Ganun gawin mo. Huwag ka titigil magdasal. Diba? Yun lang. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko para sa inyo. I love you all guys. Thank you sa support.